Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLI BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Hindi maniningil ng dagdag pasahe ang ilang grupo ng pampasaherong jeep na bumabiyahe sa mga lungsod ng Makati, Taguig at Pasay. Yan ang inanunsyong ginawa ng transport group na LTOP kasunod ng pagpapatupad ng pisong provisional increase sa pamasahe sa mga jeepney. Kung bakit, alamin natin sa report ni Christian Manyo.
Hindi magtataas ng pamasahe ang ilang grupo ng tsuper sa air-conditioned jeepney na may biyaheng Makati, Taguig at Pasay. Ayon kay Calando Marquez, pinuno ng transport group na LTOP o Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas, nagkasundo ang ilan sa kanilang miyembro na huwag ipatupad ang 1 peso provisional increase dahil sa device o imbensyon na nakakabit sa kani-kanilang mga sasakyan na nagpapatipid umano sa konsumo ng krudo at iwas polusyon, kaya naman kaya pa umano nila ang kasalukuyang presyo ng produktong petrolyo.
Noong nakaraan pang nagtaas ng pamasahe, hindi sila nagtaas at ngayon nagtaas ulit, ay hindi na rin na naman sila magtaas kasi kaming in-install yung pampatipid sa krudo, pampaalis sa pollution na gadget, kaya kaya pa naman daw nila i-absorb at una, nakakatulong daw sila sa ating mga kababayan na maliliit ng sweldo.
Sa makatuwid, ayon kay Marquez, mananatili sa 13 pesos ang pamasahe sa naturang biyahe ng mga air-conditioned jeepney.
13 pa rin, na dapat 15 na ngayon, 16 na, ay hindi sila nagtataas.
Kung saan naabot ng libo-libong pasahero ang makikinabang.
Sa tumatakbo na mahigit 20 units na araw-araw na pumapasada doon, ay siguro more or less kung mga 400 ay naisasakay ng ating mga jeep na air condition. So kung yan ay merong 20, ay umaabot siguro ng mga ilang libo yung ating mga natutulungan. Hindi ko kasi pinabayaran yung ating mga gadget noon dahil nga tulong ko sa kanila bilang ako yung proponent ng air condition na jeep sa Makati.
Samantala, muli namang ipinaalala ng LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi na kailangan pa ng taripa para makapaningil ng 1 peso provisional increase ang mga traditional at e-jeepney sa buong bansa. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Dineploy ang nasa halos 200 pulis mula Philippine National Police Region 8 sa lalawigan ng Samar. Ito'y upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa nasabing lugar bilang paghahanda na rin sa paparating na barangay at sangguniang kabataan elections. Ang mga detalye alamin sa report ni Jane Galit Bantayan.
May karagdagan na 189 na mga pulis mula sa Region 8 ang i-deploy dito sa lalawigan ng Northern Samar ngayong barangay at sangguniang kabataan elections. Ang karagdagan na puwersa ng PNP ay makakatulong ng mga pulis sa probinsya sa pagbabantay sa seguridad. Nananatiling mapayapa ang nalalapit na barangay at SK election dito sa lalawigan ng Northern Samar. Katunayan, zero case ito sa krimen na sangkot ang mga barangay officials. Siniguro naman ng PNP na magiging mapayapa ang nakatakdang aktibidad, katuwang rin ang AFP. Una nang sinabi ng mataas na opisyal ng PNP Region 8 na sapat ang personnel na magbibigay ng security maliban sa mga augmentation force ng Armed Forces of the Philippines at iba pang enforcement agencies. Patuloy na nakatutok ang PNP sa areas of concern o yung areas na may political and armed threats mula sa iba't ibang grupo. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts 34, Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Rehistrado na sa Philippine Identification System ang higit 81 million na Pilipino. Kasabay nito ang patuloy pa ring pagsasagawa ng PhilSys on Wheels para sa mas convenient na registration sa ating mga kababayan. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Mahigit na sa 81 milyong Pilipino ang nakakapagparehistro para sa Philippine Identification System. Ayon sa Philippine Statistics Authority, umabot na sa 81,005,872 ang nakakumpleto ng registration sa National ID hanggang noong October 3. Patuloy pa rin naman umano ang PhilSys on Wheels para makapagparehistro ang mga mamamayang nasa liblib na lugar.
Nagpapatunay umano ito sa dedikasyon ng ahensya na maging inklusibo at epektibo ang serbisyo para sa mga nakatira sa geographically isolated and disadvantaged area. Binigyang pagkilala ang mga handler ng K9 unit sa PNP Leyte. Makatutulong umano ang pagtitrain ng mga K9 unit para masugpo ang mga ilegal na aktibidad sa lugar, partikular na sa pagtuturo ng mga kontrabando kagaya ng mga ilegal na droga at bomba. Ang mga detalye alamin natin sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Binigyan ng certificate ng Police Regional Office ang mga handlers na nag-training sa K9 Auxiliary Course Dogs at Your Service. Pahayag ito ni Police Regional Office Regional Director Brigadier General Vincent Calanuga. Ayon kay General Calanuga na kompleto ang training ng mga K9 units kasama ng mga handlers nito. Makakatulong ang mga ito sa pag-augment sa kapasidad ng PNP sa pagsagawa ng police operation. Ang K9 units makakaturo sa mga kontrabando sa mga lugar sa Eastern Visayas kung saan ang ilegal na droga, bomba at iba pa. Pauna ito sa programa ng PNP na approach sa BIDA program ayon sa General. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si RS42 Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Gagamitin ang sobrang koleksyon sa RCEF para sa pangangailangan ng mga magsasaka. Ito ang ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos kung sakaling umabot sa 10 bilyong piso ang naturang koleksyon. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na gamitin para sa pangangailangan ng mga magsasaka ang sobrang koleksyon mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Ang direktiba ay ipinaabot sa Department of Agriculture matapos ipaalala ng presidente na maaaring gawin ang hakbang kapag ang naturang koleksyon ay sumobra na sa 10 bilyong piso. Sinabi ng Pangulo na ang nabanggit na halaga ay maaaring ibili ng equipment sa pagsasaka tulad ng drying at mechanization. Nakapagtala ang Ninoy Aquino International Airport ng higit 33 million pasahero sa loob pa lamang ng 9 na buwan. Mas malaki ito kumpara sa higit 30 milyong lamang noong nakaraang taon. Tutukan ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Pumalo sa mahigit 33.7 million ang dumagsang domestic at international passengers sa bansa sa unang 9 na buwan ng taon. Ayon sa Department of Transportation, naungusan nito ang 30.9 million na mga pasaherong naitala mula Enero hanggang Setyembre ng nagdaang taon. Paliwanag pa ng kagawaran, 9% ang itinaas ng passenger volume kumpara sa naitala sa kabuuan ng 2022. Nananatili rin umanong malakas sa 206,000 ang domestic at international flight movement mula Enero hanggang Setyembre, mataas ng 3% kumpara sa parehong period ng 2022.
Kabilang sa Asia's Best Island ngayong 2023 ang nagagandahang isla ng Boracay, Palawan at Siargao. Nasa ikatlong posisyon naman sa listahan ang Boracay, habang pang-anim naman ang Palawan at pumasok sa ikasampung pwesto ang isla ng Siargao. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Pasok sa Asia's Best Island ng Condé Nast Traveler's Reader's Choice Awards 2023 ang tatlong beach destination sa bansa. Nasa listahan ang ipinagmamalaki nating Boracay, Palawan at Siargao. Nasungkit ng Boracay ang pangatlong pwesto matapos makakuha ng 90.74 points. Top 6 ang Palawan na may 89.71 points, habang pang-10 naman ang Siargao with 87.37 points. Ang pagpili sa Asia's Best Island ay base sa mga boto ng mga nagbabasa ng Condé Nast Travelers Magazine. Mga gunita na una rito, nasungkit ng Boracay ang 18th spot sa 2023 World Beach Guide. At hawak din ito ang panglimang pwesto bilang Best Island Destination sa lista ng 2023 Destin Asian Reader's Choice Awards. Habang noong nakaraang taon naman, nakasama rin ang ipinagmamalaking isla sa 50 World's Greatest Places ng Time Magazine.
Pinoproseso na ng Bureau of Immigration ang pagbili ng body cams. Ayon sa ahensya, ang mga bibilhing state-of-the-art na body cam ay magsisilbing secondary inspector ng immigration. Halina't alamin ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Naglaan ng Bureau of Immigration ng 16 million pesos para sa pagbili ng body cameras na gagamitin ng mga secondary inspector ng immigration. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, ang mga bibilhin ng ahensya ay state-of-the-art body cameras na may kakayahang mag-livestream para ma-monitor ang mga aktibidad ng mga airport personnel. Maliban pa sa mga body camera, ibinahagi rin ng Immigration Bureau na bibili rin sila ng karagdagang electronic gates para palitan ng 50% ng kanilang manual operations sa taong 2026. Pinag-aaralan na rin ito ang pagkuha ng AI technologies bilang karagdagang seguridad sa international ports ng entry at exit.
Nakapasa sa September Certified Public Accountant Licensure Exam ang halos 3,000 board examinees. Nanguna sa mga nakapasa ang dalawang estudyante mula University of the Philippines Tacloban, habang sinundan naman ito ng isang estudyante mula sa Isabela State University. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Umabot sa 2,740 mula sa 8,734 na kumuha ng exams ang pumasa sa 2023 Certified Public Accountants Licensure Examination o CPALE. Ayon sa PRC, kapwa nanguna sina Elaine Colyamar at Hevan Tawan-Tawan ng UP Tacloban na nakakuha ng 91.17% at sinundan ni Francis Ann Foronda ng Isabela State University na nakakuha ng 90.50%. Isinagawa ang iba't ibang testing centers sa Metro Manila at ilang lugar mula Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa mga board passer, manatiling nakaantabay sa anunsyo ng PRC para sa date at venue ng CPA oath-taking. Good news para sa lahat ng Stays o ang fans ng sikat na boy group na Stray Kids. Dahil ang paborito niyong K-pop idol, kabilang sa listahan ng Next Generation Leaders ng Time Magazine. Ang better news sa mundo ng showbiz, alamin natin sa ating Showbiz Angel.
Napabilang sa listahan ng Next Generation Leaders ng Time Magazine ang South Korean boy group na Stray Kids. Sa isang video na inilabas ng Time Magazine, ibinida ang ilan sa achievements ng Stray Kids na siyang bahagi ng fourth generation K-pop boy group. Ayon naman kay Changbin, layo nilang makilala ang kanilang music bilang Stray Kids genre. Magunita nito lang Setyembre, nagwagi ang 8-member boy group bilang Best K-pop sa 2023 MTV Video Music Awards. Nabuo ang kanilang grupo sa isang reality show taong 2017 at sa sumunod na taon, nag-debut sila sa ilalim ng JYP Entertainment. Ilan sa kanilang mga pinasikat na kanta ay S-Class,
거리거리마다 걸리적거리는 거. Clean it up, clean.
God's Menu at
내 메뉴 지금부터 싹 다 입맛에 다 때려박아.
Backdoor.
저번 거니까 심 이전 본편으로 party.
At itong June, inilabas ng Stray Kids ang kanilang third studio album na 5 Star.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang mapabilang ang tatlo sa maraming magagandang isla ng Pilipinas sa Asia's Best Islands. Hindi naman natin maitatanggi na ang yaman na taglay ng ating bansa, hindi lang ang mga tao at pagkain, kundi pati na rin sa magagandang lugar, lalo na ang mga isla. Kaya nakaka-good vibes na mula noon hanggang ngayon ay na-appreciate at binibigyang pagkilala pa rin ang mga lugar sa atin gaya na lang ng Boracay, Palawan at Siargao. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamer sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section.
Ako si MILLI BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.